Sa meeting de avance o kampanya ng isang politiko, may sumabog na bomba. Dumating ang rescue team. Gumapang sa damuhan. Armado ang Scout Rangers na escort ng mga medic. Nagpakawala ng smoke screen para makapasok sa hot zone. Ilang sandali pa, naisalba ng mga responder ang sugatan. Simulation ito ng isang terrorist bombing na pinaghahandaan ng Philippine Army sa Camp Tecson sa Bulacan.
Pag napasok ng ranger, i-perimeter security nyo to. Ibig sabihin, pwede na silang tumakbo dyan, papasok.
Naiiba ang training na ito dahil nagkapit-bisig ang militar at sibilyan.
Ano po kaya yung mga kailangan pa nilang improve o yung gaps na kailangan punan at paano po?
In the military, we have our uh, own procedure, and the uh, civilian uh, D R R M O, they have also their own procedure. Hindi na ma-maximize yung, uh, yung effectiveness ng response. We are training jointly. Uh, kumbaga sa uh, team, magkaka-team is nakakaamoy na. Alam mo kung paano gumalaw yung isa. And dahil sa alam mo paano siya gumalaw, na ma-maximize ngayon yung effect ng operation.
Sa pinakahuling World Risk Report, nanguna muli ang Pilipinas sa World Risk Index o sakuna. Ibig sabihin, nakaambalagi ang panganib ng kalamidad, pero kulang ang kapasidad sa pagtugon pag nangyari na. Ang humanitarian at expedition expert na si Doctor Ted Esguerra ang nagsasanay sa First Scout Ranger Regiment. Masusi ang training mula sa paggamit ng tourniquet para pigilan ang pagdurugo, pagbuhat ng stretcher sa gitna ng panganib, hanggang sa mailipad ng chopper tungo sa ospital.
I noticed the previous teams did not don gloves. No, no yun, because we will be, yeah, no, makakuha tayo.
Infection.
And um, also, there must be someone who's not managing. Just looking at the team. We call it the safety overwatch. Tandaan natin sa trauma, once in the field, kung saan siya na-disgrasya, pwede ka rin madisgrasya.
Kahit pitong taon na sa serbisyo, aminado ang first responder na si King Charlie Flores na dapat hasain pa sila sa disaster response at rescue.
First time po namin masubukan ang ganitong klaseng training. Sa mga tourniquet po, first time po namin makagamit ng tourniquet na yon. Ang kadalasan po kasi namin ginagamit, triangular bandage.
Nais ni Doc Ted na maging malawakan ang pag-train ng mga responders sa iba't ibang probinsya, mapa-landslide, lindol, bagyo at daluyong.
The old school is, oh, let's wait for the rescuers to save us. Hindi na ngayon. Kasi ang mga rescuers nadadali din. So, kailangan matrain lahat, lahat marunong ng life saving.
Dahil nga naman sa pagsagip buhay ng iba, dapat may tibay ng loob at sapat na pagsasanay. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Lois Calderon, NewsWatch Plus.